Batang lalaki pinatay ng mga alagang pitbull. Isang batang lalaki ay pinatay ng tatlong pitbulls na alaga ng kanyang ate. Naiwan mag-isa ang bata sa trailer ng ilang oras dahil pumasok sa trabaho ang ate noong Lunes. Sabi ng mga reports na ang ate na si Alexandria Griffin-Heady, 24 years old, ay iniwan ng 9 years old na si Tyler Trammell-Huston mag-isa sa trailer kasama ang tatlong pitbulls noong Lunes ng umaga para pumasok sa trabaho. Ang mga aso daw ay nakakulong. Pag-uwi ni Alexandria mula sa trabaho, nakita niya na nakawala ang mga aso sa kulungan at nakita si Tyler na duguan dahil inatake siya ng mga pitbulls. Sinugod ang bata sa ospital ngunit maraming dugo ang nawala sa kanya at siya ay lumisan. Ang mga local animal care service workers ay dumating para kunin ang mga aso. Ayon sa kanila, never daw naging mabangis ang mga pitbulls ni Alexandria. Maraming tao ang nagtatanong kung bakit iniwan si Tyler kasama ang mga pitbulls. Sabi ng isang kamag-anak na nag-aalala ang pamilya dahil umaway dati ng bata ang isa sa mga aso. Isang video na nakalagay sa YouTube ay ipinakita na hindi mabangis ang mga aso, ngunit hindi tayo makakasigurado.